Alam nating maraming tao ang nagsasabi kung paano nagbago ang kanilang buhay sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Kapag tinanggap natin siya sa ating buhay, habang mas lumalago ang ating pagmamahal at relasyon sa Kanya, at habang lumalapit tayo, masisimulan niya tayong baguhin mula sa loob hanggang panlabas. Babaguhin ng Diyos ang mga nasira at magulo nating buhay. Bibigyan niya tayo ng bagong pagkatao at bagong pamumuhay. Sa video na ito, ipapakita ko sa inyo ang ilang mga sikat na personalidad na nabago ang buhay matapos nilang tanggapin ang Panginoong Hesukristo sa kanilang mga buhay. Paano nga ba binabago ng Diyos ang ating pagkatao? Ginagamit ng Diyos ang banal na Espiritu para baguhin tayo. Ang banal na Espiritu ay nagbibigay ng kapangyarihan, pananalig at direksyon para sa pagbabago ng buhay. Kapag isinuko natin ang ating kalooban at ang ating buhay sa Kanya, darating ang banal na Espiritu upang manirahan sa atin. Kung ikaw ay na kay Kristo na, mapapansin mo na merong pagbabago na nangyayari sa buhay mo. Makikita mo na hindi na ikaw ang tulad ng dati at may isang bagong katauhan na. Ito ay dahil sa ating Panginoong Hesukristo. Sinasabi nga sa 2 Corinto chapter 5 verse 17, ang sino mang na kay Kristo ay isa ng bagong nilalang, wala na ang dati niyang pagkatao, binago na siya. Ito ang nangyayari sa mga taong tumatanggap sa Panginoong Hesukristo kung saan ay nagkaroon ng bagong pagkatao, bagong pamumuhay at higit sa lahat ay tunay na relasyon kay Kristo Jesus. Narito ang tatlong pinakakilalang tao na nabago ang buhay sa pamamagitan ng Panginoong Hesukristo. Number 1, Baron Geizler. Sa murang edad, pumasok na si Baron sa entertainment industry. 12 taong gulang nang pumasok si Baron sa pag-aartista. Sa edad na 17 ay nagsimula siyang maimpluwensyahan ng mga barkada na magbisyo. Nakilala siya bilang versatile character actor pero nasira ang kanyang showbiz career dahil sa kanyang kontrobersyal na ugali. Naging mayabang ang taong ito at dumating sa punto na halos masira na ang kanyang pamilya at sarili niya dahil sa mga kalukuhan na ginagawa niya sa kanyang buhay. Nabuo ni Baron ang kanyang insecurities noong bata siya. Nagkaroon siya ng mga insecurity, self-pity, pakikipagkumpetensya, perfectionist at gustong maging pinakamahusay pa sa mahusay. Siya ay naging mapagmataas at umaasa na kaya niyang magawa ang lahat. Dumating pa sa punto na naniniwala siya sa kanyang sarili bilang isang taong dakila o isang Diyos. Ilang beses na siyang labas-masok sa kulungan, nasangkot sa mga gulo at away, sa mga co-actor at kung ano-ano pa mang mga pananakit at masasamang mga bagay. Sa katunayan, 7 beses na din siyang narehab dahil sa pagkalulong sa mga iba't ibang masasamang bisyo. Doon ay pabalik-balik siya sa kulungan pero hindi pa rin nagbabago. Napakahirap ng mga panahong iyon para kay Baron. Hindi naging madali para sa kanya na harapin ang kanyang mga adiksyon. Isang araw, binalikan ni Baron ang isa pang makabuluhang sandali kung kailan gusto na niyang magbago para sa ikabubuti. Natauhan siya at sinabing hindi iyon ang dapat niyang buhay. Parang nasa impyerno siya sa kulungang iyon at hirap na hirap sa kalagayan at ang pakiramdam niyang nag-iisa. Natakot ako kaya lumuhod sa detention cell. Sumuko na lang ako at sinabi sa Panginoon, mangyaring ilayo mo ako sa lugar na ito. Pagsisilbihan kita habang buhay.
Noon ay isang bagay ang napagtanto ni Baron na hindi niya kayang gawin ang lahat sa kanyang sarili. Nadama niyang pinabayaan niya ang Diyos, ang kanyang sarili at ang kanyang pamilya. Nagpasya siyang humingi ng tulong at pumasok sa isang rehab sa Cebu. Sumali rin siya sa isang grupo ng pag-aaral sa Biblia. Doon ay nakahanap siya ng suporta at kaliwanagan. Nais niyang gumaling at sa tulong ng banal na aklat at pagbabasa nito araw-araw, patuloy siyang nagmumuni-muni at gumaling. Simula noon, nahanap niya ang tunay na makapagbabago sa kanya at nahanap niya sa kanyang puso ang Panginoong Hesukristo. Sa kabutihang palad, sa wakas ay nagbago siya at naging isang Kristiyano. Na-realize niya na para magbago at magtagumpay, kailangan mong magsakripisyo ng napakaraming bagay at hindi iyon madali. Walang madali at kailangan mo talagang magsumikap. At nang tanggapin niya ang Panginoong Hesukristo, nalaman niya ang mabuti, ang masama at ang pangit. Nang patawarin niya ang kanyang sarili at ang iba, pinalaya siya nito sa kanyang kasalanan. Ikalawa, Hayden Kho. Si Dr. Hayden Kho ay isang celebrity surgeon, isang matalino at sikat. Naging madali ang pera at babae. Nalulung din siya sa mga bisyo, ngunit hindi ito naging sapat. Noong bata pa siya, dalawang beses siyang namolestya, kaya't madalas daw niyang tinatanong ang Diyos kung bakit hinahayaan nito na mangyari sa kanya ang mga ganong bagay. Paglipat sa med school, naimpluwensyahan siya ng mga kaibigan ng mga bisyo. Siya ay naging gumon dito at siya ay naligaw. Ang mga tao sa kanyang paligid ay nakumbinsi rin siyang hindi totoo ang Diyos. Naniwala siya sa kasinungalingan dahil gusto niyang hindi totoo ang Diyos para malaya niyang gawin ang gusto niya. Si Hayden Kho ay nasangkot sa isang public scandal noong 2009. Isang hindi kilalang tao ang tumawag sa kanya at humingi ng 4 na milyong piso at kapag hindi raw niya naibigay ay ilalabas nito ang kanyang iskandal. Hindi niya ito pinansin at noong birthday niya mismo, lumabas ang kanyang iskandal at nag-viral ito sa internet. Kumalat ito at napanood ng maraming tao. Dahil doon siya ay naging headline na ng mga dyaryo at palabas. Ang kontrobersyang ito ay kumalat at naging laman ng mga balita. Hanggang si Hayden Kho ay hinarap sa pampublikong hearing sa Senado. Binawi din ng PRC Medical Board ang kanyang lisensya bilang doktor. Noon siya ay binansagang the most hated man in the country. Ito ang pinakamatinding naranasan niya sa kanyang buhay at halos lahat ng tao at ng kanyang mga kaibigan ay ayaw na sa kanya dahil sa kanyang ginawa. Simula noon, siya ay nakipaglaban sa labis na kalungkutan at kawalang pag-asa sa buhay na umabot pa nga sa pagtatangka na tapusin ang kanyang buhay. Sa dalawang beses niyang pagtatangka, hindi siya nagtagumpay. Hindi rin ma-explain medically pero walang anumang damage sa kanyang katawan. Sa ikalawang pagkakataon, dito na niya naisip na hanapan ng sagot kung bakit nabuhay pa siya dahil naghahanap siya ng maraming kasagutan sa kanyang buhay, sa maraming libro at sa mga tao na kinausap niya. Merong isang libro na nabasa niya na tunay na nakapagpabago at nakasagot sa kanyang mga tanong. Ito ang Biblia. Ayon sa kanya, ang kanyang tanong ay naging confession at ang confession na iyon ay naging submission kay Kristo. Si Hayden ay nakatagpo ng panibagong pag-asa sa Panginoong Hesukristo. Ang Panginoong Hesukristo ang nagligtas sa kanya ayon sa kanyang patotoo.
Ibinigay ko ang aking buhay kay Hesukristo bilang aking tagapagligtas at ang aking Panginoon. Hindi perpekto ang buhay ko at hindi rin ako perpekto. I still have many struggles hanggang ngayon. Ngunit habang lumalaki ako sa isang relasyon kay Hesukristo, binibigyan niya ako ng biyaya upang lumaban at mapagtagumpayan ang kasalanan. Hindi na ako nag-aalala tungkol sa aking past at hindi na rin ako nababalisa sa aking kinabukasan dahil tulad ng sinabi ni Apostol Pablo, hindi na ako ang nabubuhay, kundi si Kristo ang nabubuhay sa akin. Ikatlo, Manny Pacquiao. Kilala si Manny Pacquiao bilang isang mahusay at professional na boksingero, media celebrity at naging politiko. Siya ay kinikilala bilang pambansang kamao at naging tanyag sa buong mundo sa larangan ng boxing. Ito ang nagdala sa kanya sa pagbangon mula sa matinding kahirapan tungo sa tugatog ng tagumpay. Pero bago siya makarating sa ganong tagumpay, makikita natin ang buhay niya ay puno rin ng kasalanan, alak, pagsusugal, babae at marami pang kalokohan sa buhay. Sabi pa niya, nagsisimba ako kapag linggo, ngunit mula Lunes hanggang Sabado nasa bar ako at umiinom. Nagsusugal ako, walang ingat sa salita ang lumalabas sa bibig ko. Nangangalunya ako at wala akong pakialam. Ngunit isang gabi nanaginip si Manny. Sa panaginip niya, merong isang kagubatan na puno ng mga bulaklak at nakita niya ang dalawang anghel. Natagpuan niya ang kanyang sarili sa gitna ng kagubatan. Nakaluhod at nagdarasal na nakasubsob ang mukha sa lupa. Pagkatapos ay nagkaroon ng maliwanag na liwanag at narinig niya ang tinig ng Diyos na nagsasabi, "Anak ko, anak ko, bakit ka naliligaw?" Iyon daw ang sinabi sa kanya ng Diyos at ang boses nito ay 10 beses na mas malakas kaysa sa kulog. Hindi ito pinansin ni Manny hanggang isang araw ay nakakita siya ng Biblia at binasa ito. Doon niya nalaman na totoong nakikipag-usap ang Diyos sa mga panaginip noon pa man sa Biblia. Umiyak si Manny sa Panginoon at simula noon nagbago na ang kanyang buhay. Mas lalo na siyang naging uhaw sa salita ng Diyos at nagbabahagi na siya ng salita ng Diyos. Ang impluwensya at kasikatan ay ginamit niya ngayon para marami pa ang makakilala sa Panginoong Hesukristo. Mula noon, mahigpit na pinanghawakan ni Manny Pacquiao ang kanyang pananampalataya. Ito ay isang kamanghamanghang karanasan. Ayon kay Manny, masaya siya dahil natagpuan niya ang tamang daan, ang kaligtasan. Kinakailangan tayong ipanganak muli, tayong lahat. Kapag ibinigay natin ang ating buhay sa Panginoong Hesus, ang ating walang hanggang tadhana ay nababago. Mayroong isang prioridad, isang bagong layunin sa buhay, at naroroon na nanahan ang banal na espiritu. Mga kapatid, mahalagang tandaan, habang sinisimulan ng Diyos ang pagbabago sa atin, gumagamit siya ng tatlong kasangkapan sa proseso. Una, ginagamit ng Diyos ang Biblia para magkaroon ng pagbabago sa buhay dahil sa pamamagitan ng kanyang salita, tinuturuan niya tayo kung paano mamuhay. Ikalawa, ginagamit ng Diyos ang banal na espiritu para baguhin tayo. Ito ay nagbibigay ng gabay, kapangyarihan, pananalig, at direksyon para sa pagbabago ng ating buhay. Ikatlo, ginagamit ng Diyos ang mga pangyayari para baguhin tayo. Kasama natin ang Diyos. Ang Diyos ay laging gumagawa sa atin. Anumang buhay na meron ka ngayon, anuman ang iyong pinagdaraanan, at kung kailangan mo ng pagbabago, tanggapin mo lamang ang Panginoong Hesukristo sa buhay mo. Kahit gaano pa kabigat ang iyong kasalanan sa buhay, lagi mong tatandaan ang Panginoong Hesukristo na naghihintay sa iyo. Kailangan mo lang humingi ng tawad sa Kanya at tanggapin siya bilang iyong tagapagligtas. Kung gusto mong magkaroon ng kahulugan ng iyong buhay, ang Panginoong Hesukristo ay bukas ang kamay na tanggapin ka anytime. Hindi mo man mababago ang paraan na gusto mong mabago, ngunit kaya kang baguhin ng Diyos higit pa sa iyong inaasahan. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy na ating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.